Umay kayon, kakabsat, aggapas ti nagdeppes nga pagay, ta no adda ti bagas nga mailuto nga kabarbaro. Agsuot tayo met, uray kaskasano pangontra tagos init ti lalat, uray no agkudkudil tayo ti nuang.
Ang.
Uray no lawlaw pay data pajamak, mabalin pay nga pagtiyagaan nga gamiten, nata insuot ko di jacket.
Tan.
Siyempre, sarunok tayo buta para panangga, iwas tayo sa leptospirosis. Narigaten, hirap magkasakit sa panahon ngayon, walang pangpahospital.
Malal.
Malapit lang naman ang aking paggagapasan. Ayan, timmapog na ako, nagrugi na akong naggapas. Ayan, hirap, di ba? Nakadeppes yung pagay, o pinipili ko pa. Sa kadahilanan bakit nakahiga yung mga pagay na yan, dahil malakas ang hangin, nag-ipo-ipo. Kaya ayan, nung time na nagdeppes yan, humiga, berde pa yung mga yan.
Sarap.
Buhay nila, nakahiga lang. Hanggang sa pwede nang gapasin si palay, pero pinahirapan naman ako naggapas sa kanila. Pinahirapan pa ako lalo dahil madamo. Nakaisang oras na ako dyan na naggagapas. Sumasakit na rin ang aking likod. Piman, aswang. Yang ginagapas ko na lang ang natitira, oh. Kita naman sa mga katabi, tapos nang na-harvest. Hindi rin sana ako nagsulo dyan na naggapas kung natuloy yung harvester na nakausap ng uncle ko.
Nis.
Kaso nganga, hindi sinabi pinagbilinan niya, nakasama din niyang kakarampot na palay na yan. Mukhang ganado ako at kulang yung palay na gagapasin ko.
Pat.
Tikikit ko, nagapas ko. Han ko pa'y nakagudwa, addan ti remembrance ko, piman.
Di
Ba, hindi masakit? Ayan, kumuha ako ng malunggay.
Li.
Lilidlidin ko yan, didikdikin ko at yan ang pangtatapal ko dahil ang kasabihan nila, yan, mas mabisa daw para hindi tuloy-tuloy ang dugo.
S.
Este, pagdurugo, ayan, itatali ko na. Ang hirap ng walang kasama, ano, solo flight talaga. O yan, pagsisikapan ko yan na itatali kahit na mag-isa ko lang. Pero in fairness sa malunggay, hindi siya mahapde.
Pero.
Kailangan kong tiisin yung hapde para hindi na dumugo yung aking sugat.
Adip.
Diba, nagawan ng paraan para lang maitali kahit nagsosolo ang lola mo. So ayan, pagbabalik ng aswang para matapos na ang ginagapas niya. Konti na lang yan, mga isang oras ko na lang yan tatapusin.
Pero.
Pero nakatatlong oras na siya dyan. Mag-aalas 5 na yung time na yan, pero maliwanag pa.
Kaya.
Kaya sige, laban lang kahit masakit ang likod. Dahil pagkatapos niya, may panglaman tiyan na ulit. Hindi ko naantay ang nanay ko dyan kasi kung hindi ko pa yan naumpisan, tutubo na ang butil ng palay.
Tinulong.
Tulungan din pala ako ng uncle ko, kasandali lang kasi may nakasig din siya. Kaya kahit papano, nabawasan ang aking gagapasin. Sana one day, isang araw, nakakarampot ang gagapasin ko.
Hindi na.
Yung maka-experience din naman sana ng daan-daang sako ang ma-harvest. Kaya habang humihinga pa at malakas pa, makapag-ipon sana ng pambili ng lupa para hindi nakikisaka.
Yung.
Talagang masasabi mong iyo, sa bagay, libre ang mangarap. Huwag mo lang hahaluan ng pagyayabang kasi hindi maganda yun.
Wag. Yung.
Wala ka pang naumpisa no nararating, nagkakalat mo na sa buong baryo.
Pinag.
Kaya mas mainam na maging simple ka lang.
Kaya.
sa buhay. So ayan, naparami na ako na nasabi na hugot ng walang kabuluhan dahil sa pagod ko na naggapas. Nililipat ko yan sa kabilang bangir kasi nga yung pinaglagyan ko, daanan naman. So ayan, sa wakas, tapos na rin si Aswang. Thank you for watching!